Magandang araw mga buddy. Ayan, magbabaklas tayo ng brake chamber mga buddy. So ayan yung pinaka susi ng brake chamber niyan mga buddy. Brake chamber key. Yan, tornilyo yan mga buddy. Ayan, hihilahin natin yan para safety yung pagbabaklas natin ng brake chamber na yan. Kasi nangyari dyan, lihis yung lagayan ng hose mga buddy. Pag kinabit yung brake chamber, bali hindi siya nasa ilalim yung lagayan ng hose. Kaya yung isang takip niyan, yung dun sa harapan na may tornilyuan, babaklasin natin yon tapos ipipisto natin ng tama. Kasi dun sa bracket magkaiba yung ano niya, yung pisto. So ayun, nasusiyan na sa likod. Tapos yan naman yung sa harap, yan yung babaklasin natin yung ano, full thread yung push rod niya ng mga buddy. Kaya yung nut dyan, pwede mo ring isusi yan. May spring din yan sa harap, pero maliit lang yung spring sa harap niya mga buddy. Hindi katulad nung dun sa likod, yung sa una natin na sinusian, malaki yung spring doon kaya matigas pihitin yon. Iyan, maliit lang. So bali yan ang pinakasusi niya rin yan sa harap. Yung nut lang yan na ano, higpitan mo lang yan para mahila niya rin yung plato ng push rod na yan para hindi siya tumalsik pag binaklas natin yung clamp ng brake chamber plate na yan. So ayan. O yan, para safety tayo mga buddy. Ganyan ang pagbaklas ng brake chamber mga buddy. Kung hindi nyo pa masyadong kabisado yan. So ayan ang pagbaklas niyan para safety. Hindi kasi pagka di nyo alam yan mga buddy, pag binaklas nyo yung clamp na yan, hindi nyo kabisado yan, tatalsik yan, liparan kayo niyan, delikado yan. Kayang pumatay ng tao yan pag tinamaan kayo ng ano, napakalaki ng spring niyan sa likod.
Kasing laki ng daliri. Kaya medyo delikado talaga yan. Hindi lang medyo, delikado talaga. So bali, yun ang pinaka-safety pagbaklas niyan. Kaya nga may susi yan doon sa likod. So ayan, binabaklas ko na yung ano dyan mga buddy, yung bolt ng clamp. Tingnan nyo kung ano yan. Hindi na yan gagalaw kasi nasusian natin back to back, likod sa kaharap. Ayan. Kung wala naman kayong, yung hindi full thread yung push rod na yan na mahaba sa harap, ang gagawin nyo lang dyan ba, mga buddy, vice grip. Hihilain nyo siya. Kayang hilain yan kasi maliit yung spring. Tapos ipitan nyo ng vice grip yung push rod para hindi siya umatras pababa. Para safety yung pagbaklas. So ayan o, tanggal na yung clamp pero hindi siya tumalsik. O ayan. Ayan, di ba? O, safety. Tapos yung kulay itim na yan, yan pinaka-diaphragm niya, goma. Yan. Yan, yan, yan. Yan yung diaphragm niya. So ngayon, ibabalik na uli natin yan kasi ipipisto lang natin yung tornilyuhan yan doon sa bracket, saka yung paglalagyan ng hose, yung dalawang hose. So bali ang hose niya mga buddy, dalawa. Yung isang banda doon sa likod, yun yung sa maxi. Yung banda dyan sa may harap, yun yung sa preno. Bali, pag prininuhan mo saka susupply yung hangin dyan sa hose, susuplayan ng hangin yung hose para itulak niya yung spring para pumreno. Yung isa naman dun sa likod, ang ano naman nun, yung sa maxi switch mga buddy, pag nirelease mo yung maxi, susupply naman yung hangin dun para itulak niya rin yung spring doon, para itulak niya yung spring doon sa diaphragm sa kabila, para ngayon libre yung hindi tutulak tong harapan. Oh, para tatakbo yung makatakbo yung sasakyan. Kasi pag kayong hindi niya maitulak yung spring doon sa likod, laging nakapreno. So yun ang ano ng brake chamber mga buddy. Kaya isang maxi, kaya nga tinawag niya na maxi brake. Ayun. So ngayon inihigpitan na natin yung clamp. So madali lang, di ba mga buddy? Oh, simple lang eh, yan ang ayan, pero dapat nyong tandaan yan mga buddy na ang brake chamber ay delikado. Yan, brake chamber double. Kasi dalawang klase yan mga buddy.
May brake chamber na yung single lang, isa lang ang diaphragm. Ayun, maliit lang ang spring noon. Ang gagawin mo lang doon, pag walang, hindi full thread yung push rod, iipitan ng vice grip yun. O, pwede mo nang baklasin uli yung clamp, palitan ng diaphragm yung goma. So yan, double, yan ang delikado. So yan, kinakabit na natin yan. Tapos papakita ko sa inyo mga buddy kung paano tanggalin na naman yung tornilyo na yun sa likod doon. Pagka nandun na yan sa truck mga buddy, tatanggalin natin yon. Tapos ilalagay natin yan sa katawan ng brake chamber na yan. May butas yan dyan na lagayan. So ayan yun, di ba yung nasa likod na yon na tornilyo? O yan naman, yan yung nakakabit dun sa adjuster ng preno, brake adjuster. Yan, yung dulo na yon. So ayan. <clears throat> O. Tapos yan, kakabit na yan dun sa truck mga buddy. So ayun, naikabit na natin yan. Ngayon, tatanggalin natin yung susi dun sa likod. Yan yung maxi switch mga buddy. Yan, hawak ko na yan. Oh. Ibababa mo yan para mag-release yung brake chamber. Yung mag-release yung ano, susuplayan na ng hangin yon. So bali, hindi nakakagat yung sinusi natin na tornilyo dyan. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Matatanggal mo na yan, mabubunot mo na yan. Tatanggalin muna natin yung nut para kuan. Tapos ngayon, bubunutin na natin yung tornilyo na yan dyan. Yan yung pinakasusi niya. May parang tainga yan dyan na kuan. Yung dulo niyan, yun yung ilalak mo dun sa loob niyan, sa plato ng plate ng brake chamber. May butas yan doon na susuotan yun para mag-lock. So ayan oh, para may tainga oh, ayan. Oh, yun. Ngayon, yun oh. Yung butas na yan dyan ilalagay. Diyan lang yan sa katawan niya para pagka nagkaroon ng trouble na halimbawa, nag-stack up yung preno mo, nag-lock yung maxi, sira, yan, gagamitin mo yan, isususi mo doon sa likod. So yan, pag naubusan ng hangin, para makatakbo, halimbawa naubusan ka ng hangin, mag-lock yung preno mo, yan ang gagamitin nyo. Sususian nyo doon yung sa puwit niya, Para pwedeng itakbo. Ganyan, halimbawa nasira yung, kasi nasisira din yung brake chamber na yan, nagkakaroon ng, pagka lagi lang nakapreno yan, ibig sabihin lusutan na yung hangin, tumatawid na dun sa preno yung kabilang hangin sa maxi. So ganyan ang gagawin nyo, sususian nyo yan. <coughs> Pwede nyo itakbo for emergency lang. So ayan, o di yan, naikabit na natin yung tornilyo na yan mga buddy. O yan, o di tapos na. Yan, tapos na mga buddy. Yan yung butas, dyan yung isusuot yung tornilyo na tinanggal natin kanina. So ayun mga buddy, shoutout nga pala dyan sa mga viewers ko. At maraming salamat sa panonood. At yung mga bago pa sa aking channel, paki-subscribe naman ang aking channel mga buddy at i-like. Maraming salamat sa inyo. God bless sa inyong lahat.